Hi there mga kabudol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So for this video, magpa-product review ulit tayo. And eto nga mga kabudol, pinadalan tayo ng Goojodoq Mall ng bago nilang item. So maraming maraming salamat, Goojodoq Mall. So buksan na natin to agad para makita na natin. Okay, wow! So eto na siya. So guys, pakita ko sa inyo yung box niya muna. Ayan siya. Ayan. So guys, etong uh, pocket fan ng Goojodoq, ang model nito is itong G F S zero zero seven. Ito yung pinaka-latest na pocket fan nila. So let's open it. Ayan. Excited na ako. Ayan. So ayan yung loob niya. So syempre, una natin makikita, ito yung manual niya guys. So tignan natin to later. And then, wow! Ito na agad yung pocket fan natin. Tcharan! Oh, diba? So, eto na siya guys. Kulay black yung pinadala sa atin ni Goojodoq Mall. Napakaganda guys, napakakinis. Ah guys, marami ring kulay ito na pagpipilian nyo. Meron itong mga available na colors na pink, white, purple, and ito ang black. So mga kabudol, yung weight nito is nagre-range lang ng one hundred fifty-one grams. So napakagaang niya guys, mas magaang pa siya sa mga cellphone natin. And ang size nito is only five inches. O diba? Napakaliit niya lang talaga guys. Pwedeng magkasya talaga to sa mga bulsa natin. So guys, this has four thousand milliampere battery. O diba? And china-charge lang siya ng napakabilis. Two and a half hours lang fully charged na to. And magagamit nyo siya ng two to twelve hours based on the speed level. And eto naman guys, ayan, lalapit ko sa inyo. So dito sa harap niya, andito yung speed level button. So dito nyo pipindutin kung tataasan nyo yung speed level or yung wind natin, kung pataas at saka or pababa. And dito naman sa likod niya, andito yung power button. Ayan, so taas baba lang siya. Ayan. Tapos ito yung uh, kabitan ng U S B cable niya kung i-charge nyo siya. And dito naman sa ilalim niya guys, ayan o, napansin ko, meron siyang rubbery na material. So para pag, ano to guys eh, pag pinatong nyo sa flat surface, hindi siya magagalaw basta-basta kasi madikit siya or yung grip niya is makapit talaga. So bonggang feature niya yan. So Panalo yon. And habang chinecheck ko siya guys, ayan, yung feels niya, in fairness ha, napakaganda ng quality niya guys. Uh, it's made of plastic yung labas niya. Pero talagang ano, mafe-feel mo na mukha siyang matibay. And napaka-aesthetic talaga niyang tignan. O, di ba? Class na class, napakaganda. So dito nga sa pinaka-handle niya nakasulat yung Goojodoq. So itong Goojodoq mga kabudol, ah, matagal na rin siyang kilalang brand ng mga handheld fan. So anyway, may mga kasama pa to guys. So syempre, meron na itong kasamang U S B cable <laughs> para naman syempre magamit natin. So ayan siya. So it has a type C, ayan. And then syempre ito yung kakabitan nyo ng adapter. So para ma-charge natin siya. And then, meron siyang kasamang tcheren, o di ba, ang taray. Meron siyang kasamang lanyard. So para naman syempre pag ginagamit nyo siya, pwede nyo siyang isuot sa leeg nyo. And then ayan. Di ba? Cute! So anyway, syempre para magamit na natin to, i-charge na muna natin. So mga kabudol, ah, nagbi-blink yung battery level niya kapag chinarge nyo siya or kapag sinaksak nyo na. So pag nag one hundred percent na yan, syempre fully charged na siya.
A few moments later.
So ito na nga mga kabudol, fully charged na itong Goojodoq Pocket Fan natin. So itetest na natin siya. Pero bago yon, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do so, Jeng's Review Corner, and i-hit niyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong review vlogs na ilalabas ko. And mga kabudol, paki-like nyo na rin tong video na to. Thank you! So anyway, eto na nga. Uh, uh, first, pakita ko muna sa inyo, ikabit natin tong lanyard para makita natin kung gaano siya kaganda. Ayan na! Oh, di ba? Ang cute! So, ila, pwede nyo siya talaga isapit ng ganyan. Ayan. Oh, di ba? Tapos gagamitin nyo na. Oh, di ba? Ang bongga talaga. Very handy and talagang convenient siya. So anyway, eto na. Buksan na natin siya. Again, yung switch niya nandito sa likod. So, bubuksan lang natin siya ganyan. May makikita kayo dito sa harap ng fan natin na napakagandang display screen. Ayan o, oh, di ba? Napakalinaw niya guys, lalo na sa personal. So nakikita nyo ngayon dyan, uh, one percent pa lang yung wind level natin. So pindutin na natin yung uh, higher level. Ayan, okay. So napansin ko kapag kiklik nyo yung button ng uh, isang beses, ayan o. So parang twenty percent yung uh, tinataas niya. So it's like one percent and then twenty and then forty and then sixty. Ayan. So kada isang pindot, ganun yung magiging uh, level nung ano niya, pagtaas niya or pagbaba. And pwede din, kung gusto nyo, diinan nyo lang guys or just press the button, i-hold nyo lang.
Ayan. O, di ba? Nakita nyo? So, yung pag, uh, andar nung level or pagtaas is dahan-dahan. Ayan, oo, di ba? So, ganun siya kapag hinold nyo yung button. Ayan. Makakapili kayo ng kung ilang percent yung gusto nyo. Ayan. So, anyway, uh, guys, eto, forty percent. Grabe, pinagpapawisan na talaga ako. Kaya talagang perfect to eh. Ayan. So, forty percent. Ang lakas niya na. Oh my God. O, di ba? Actually, dito pa lang okay ka na eh. So, subukan natin yung one hundred percent. Excited na ako. Ayan, eighty percent. And then, ayan na, one hundred percent. Wow! <laughs> Okay. In fairness ha, ayan oh. Okay, nakaka-presko siya talaga guys, in fairness. So nakikita nyo naman yung buhok ko, ayan oh, di ba? Lumilipad siya. Ang lakas ng one hundred na guys, in fairness. Tamang-tama. Kahit naka one hundred percent na tong pocket fan natin, hindi siya ganun kaingay. O di ba, bongga nun? Kasi ang dami ko nang nakitang mga portable fan na sobrang ingay. As in kahit twenty percent or fifty percent pa lang yung level niya, ang ingay. Ito, uh, sobrang sakto lang. Hindi siya ganun kaingay, kaya talagang ayos na ayos to. So anyway, para mapakita ko sa inyo kung gaano siya kalakas, patayin muna natin. Ayan. So meron ako ditong doll. So eto nga, nakikita nyo, napakaganda ng buhok nitong doll na to, napakakapal and mabigat yan guys ha, mabigat yung hair nito. So subukan natin kung gaano siya kalakas. Eto na. So ayan. So magsimula tayo sa one percent. O diba guys, nakikita nyo, one percent pa lang yan ha. Nakikita nyo, gumagalaw na yung buhok ng manika. O diba, ang bongga. So subukan natin yung twenty percent. Ayan, twenty percent. And then forty percent. Ayan. Let's try sixty percent. Okay, o diba? Ang lakas niya na. sixty percent pa lang yan ha. And then the eighty percent. Wow! O diba? Sabi sa inyo guys, ang lakas niya eh. And yung one hundred percent niya na. O, diba? Ganyan siya kalakas, guys. Di, nakita niyo naman. Ay, o, diba? <laughs> Sobrang lakas niya, natumba yung doll. O, diba? Ang bongga talaga nitong Goojodoq Pocket Fan. So anyway, guys, syempre, uh, eh, kailangan natin i-test pa rin yung durability nitong pocket fan natin. Syempre, hindi ko naman masasabi na matibay ito agad-agad kung ngayon ko pa lang siya ginamit, di ba? And kailangan matest talaga natin yung battery niya kung talagang tumatagal siya. So bago ko sa inyo sabihin ng tuluyan kung maganda siya at sulit, uh, susubukan ko muna siya guys ng ilang araw or ilang linggo. Alam niyo naman dito sa channel natin, walang halong eme-eme, laging honest review lang tayo. So i-test natin to ng bonggang-bongga.
So ayun mga kabudol, nagamit ko na siya ng lagpas one week and talagang nakaka-amaze siya kasi what I like about this is talagang long-lasting yung battery niya. Bonggang-bongga to. As in, kahit anong wind level yung piliin nyo, tumatagal yung battery niya. Well, actually, ako nga, mas madalas ko pang gamitin to ng, uh, yung talagang one hundred percent or yung todong hangin niya. Pero ang tagal talaga ng battery niya. Ang aesthetic pa talaga niya kasi, uh, ito nga, since may lanyard siya, kahit nakasabit siya sa leeg natin, ang ganda niya tignan. And nakakatuwa nga to guys kasi hindi nga siya ganun kaingay. As in, kapag ginagamit ko siya talaga kahit saan, hindi siya agaw eksena. So, eto nga oh, tignan nyo, bubuksan ko. So, ayan, one hundred percent. Kung naririnig nyo, ay, ayan oh, ang ingay naman. Well guys, kasi malapit siya sa mic ko, kaya akala nyo maingay. Pero sa personal, very tolerable yung tunog niya, kaya okay na okay siya talaga gamitin. And eto nga mga kabudol, this is very affordable kasi mabibili nyo lang to sa halagang five hundred fifty-eight pesos. And kung mag-aabang lang kayo ng mga discount voucher sa Shopee, kaya nyo itong mabili ng four hundred plus lang. Again, nabili ko to sa Shopee and ilalagay ko na lang yung link sa description nitong video na to para naman mga kabudol, hindi na kayo mahirapan maghanap, i-click nyo na lang yan. Bili na kayo nito mga kabudol, sulit na sulit to. So there you have it mga kabudol, thank you so much for watching. Kita-kits tayo sa mga next review videos ko ha. Ingat tayo palagi, God bless, and remember, stay cute!